Hello guys, kayo din ba ay hindi makapuno ng washing machine? Baka ganito din ang sira ng washing nyo. Baka po madumi na yung drain valve nyo. Lilinisin lang po yan.
D
Tignan nyo po yung gagawin ko dyan.
Papa E L.
Linisin nyo lang po yan. Baka may madumi lang po yung drain valve nyo. Binalik ko na po yan. Kasi nalinis ko na po siya. O, try na po natin. Nilagyan ko na po siya ng tubig.
Bidyan mo ikaw kung nagde-drain pa. Diba? Hindi na. Hindi na po siya nagde-drain.
Kaya po, hindi na natagas. Drain natin.
Pilitin natin tong drain. Oh, naman, oh, kalabo. Pilitin po natin tong drain. Oh, nagde-drain na po siya.
Diba? Natagas na.
I-off po ulit natin.
Ulitin ulit natin. Off ko ulit.
Ay, tubig. Oh, lagyan ng tubig.
Off na natin ha.
O, lalagyan po natin ng tubig.
Lagyan ulit natin ng tubig.
Naka-ano po siya, oh, naka-off.
Naka-off na po yan ha.
O, lagyan po natin ng tubig. Hindi na po nagde-drain.
O, di ba po, wala nang natagas.
I-drain po natin.
Tinanong ko magkano pa siya, six hundred daw. Oh my God.
See?
Kayang-kaya ko naman pala ayusin.
Kaya-kaya po ayusin yan.
Bye-bye!